Hindi ko alam kung good news ito sa mga DDS. Opo mga kababayan ko, di natin alam kung good news nga ba ito sa mga DDS, mga kababayan ko. Bakit mga kababayan ko? Sa mga katulad ko po at katulad natin na lumalaban ho mga kababayan ko para sa hustisya ng mga tao na inosente na binawian ng buhay noong panahon ni Duterte. Ito po ang masakit na balita at hindi po matatanggap ng mga DD shits. Oo. Nako, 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 nako mga kababayan. Malamang sa malamang mga kababayan ko, maghohuramentado na naman ng mga DDS nito. <laughs> Sapagkat pag nalaman nila yung mga malalaman nila ngayong umaga na to sa channel ko, tiyak na magpipikit ang mga dibdib, magsisikip ang mga dibdib ng mga to. <laughs> Hindi nila kakayanin yung balita na to sapagkat pag nalaman na nila yung totoo, guguho ang kanilang mundo. <laughs> Ganyan talaga ang mga DDS ngayon. Kulang na lang manalangin sa Quiapo para hindi matuloy yung kaso ng tatay nila at yung kanilang mga puon. Pero ang balita ko dun sa tatay nila, mga kababayan ko, di na daw kumakain, plano nang pumasok sa garapon. <laughs> Kaya sa balita na to nabibigyan natin ng magandang komento, mga kababayan ko, panay garantisado ang mga DDS, dispalinghado at nakasimangot na naman dito. <laughs> Ang sakit sa mata't marinig, tandaan nyo mga kababayan, na yung kanilang pambayo, yung kanilang tatay na si Digong, mga kapatid, makinig kayo. <laughs> Mga DDS. <laughs> Hindi na makakalabas, diretso na sa garapon. <laughs> Pero huwag kayong mag-alala, may awa pa rin naman ako. May awa pa rin naman ako, mga kababayan ko. Pero pag naiisip ko yung awa ko, mas lumalamang yung tuwa ko. <laughs> Galit na naman sa akin yung mga DDS nito. Baka mamaya abangan na naman ako sa Green Hills. <laughs> Oh, sige. Pag-usapan na natin to mga kababayan ko. Bad news sa mga DDS mga kababayan. Sapagkat eto na po ang lumabas na hatol sa dalawang pinadidisqualified ng kampo ng mga Duterte na maging judges sa ICC. Mga kababayan ko.
Yan po ang pinakamainit ngayon mga kapatid, mga kababayan. Dahil mainit-init po ito, mga kababayan ko. Oras na malaman mga kababayan ng mga taong ito, mga kapatid, ang katotohanan, medyo iilag-ilag na po sila, mga kababayan ko. Iilag-ilag na po sila mga kababayan. Mag-iilag na po yung mga yan mga kababayan ko. Sapagkat mga kapatid, ito po ang dapat ninyong malaman, mga kababayan ko. Ito, pag-usapan natin ang video na to mga kababayan ko.
Ibinasura ng 18 plenary of judges ng ICC ang petisyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-disqualify ang dalawa sa mga hukom na dumidinig sa kanyang kasong Crimes Against Humanity.
Narinig niyo yan mga kababayan ko ha. Latest po ito. Ibinasura na ng ICC yung petisyon, mga kababayan ko, ng kampo ni Duterte. Ay nako Diyos ko mga kababayan ko. Yan na.
Sa kanilang dokumento, napagkasunduan ng mga judge na walang batayan para pagdudahan ang pagiging impartial o patas nina Judge Reine Alapini Gansu at Judge Maria del Socorro.
Ayan. Pinadidisqualified nila tong dalawa na to. You know what's the reason kung bakit? Gusto nyo malaman, mga kababayan. Pinadidisqualified nila to dahil hindi nila kaya. Correct, tama kayo ng inyong naririnig. Hindi nila kaya yung puwersa ng dalawa na to, mga kababayan. Kasi ito palang mga judges, ito palang mga hukom na to, mga kababayan ko, mabigat lahat ng kaso pala na hinawakan nito sa kanilang mga bansa, lahat panalo. Walang makadepensa dun sa dalawa, walang makadepensa dito sapagkat matibay yung hawak na kaso. Kumbaga, kung sa justice system sa Pinas sa atin sa Pinas is medyo high level, ito mga to, mga kababayan ko, super high level, mga kababayan ko, ang atake. So ngayon, kinikilabutan yung mga Duterte camp dito sa dalawang judge sa hukom na to. Kasi pag itong dalawang hukom na to pala nagsama sa isang korte, mga kababayan ko, sa ICC, sure ball, wala nang labasan si Duterte. Kaya ngayon, pinapipetisyon nila na alisin mga kababayan. Ngayon, nagkasundo ang lahat ng hukom sa ICC, mga kababayan ko, na makinig kayo, na mga kababayan ko, huwag alisin yung dalawa, mga kababayan. Kaya ngayon pa lamang mga kababayan ko, balita ko, pinanghihinaan na yung tatay nila.
Mga kababayan ko, dahil narinig nila yung mga matitindi na to. Tuloy.
Dagdag pa nila, mali at hindi madedepensahan ang argumento ng kampo ni Duterte. Posibleng magdulot daw ito ng delay sa pagdinig sa kaso.
Ayan, no?
Bago ang desisyon na yan ng ICC plenary judges, hindi rin pinagbigyan ng pre-trial chamber nitong Mayo ang parehong mosyon ni Duterte.
Pinabibilis nyo pa.
Sa nasabing mosyon, iginiit ni Duterte na may bias o may kinikilingan daw ang dalawang judges dahil sa pag-aproba nila noon sa preliminary investigation sa dating Pangulo.
Ganun ba yun? Ganun ba yun? Tandaan ninyo ha, inaprubahan kasi, tandaan ninyo, inaprubahan nila yan because gusto nilang malaman kung talagang dapat nang mapagbigyan o mapag-usapan na yun dapat. Buti nga pina-pre-trial nila yan eh. Kasi by September, hindi ka, kung nagpa-pre-trial ka ngayon, ito di alam ng tao to eh. Halimbawa, kung hindi na free trial si Duterte noon at di naharap sa ICC, tandaan nyo to, kung sa September pa lang, bulok na yung tatay nyo sa kulungan, mga kababayan. Ah, oo, mabubulok yan. Buti nga pinre-trial, tapos magta-trial na ng September, mga kababayan ko. Ayaw nyo ba nun? Di ba? Ayaw ba ng mga DDS nun, mga kababayan ko? Alam nyo ha, ito problema sa inyo mga DDS ngayon, mga kababayan. Ito problema sa inyo mga DDS ngayon eh. Sa totoo lang. Ito problema sa inyo. O, kita nyo. Rally kayo ng ito sa mga taga-Netherlands na. Huwag kayong sasama loob sa akin ha. Yung mga nagrarally dyan. Sasamaan loob ninyo. Sa totoo lang. Bakit? Narinig niyo ang hatol. Yung ginagawa niyo sa Netherlands, nakinig kayo kay Sakala Buday, nakinig kayo kala Butod. Ay, Butod kay la ano. Nakinig kayo kay ano, kaya sumasayaw ng Butod si ay Maharlika. Nakinig kayo diyan kay Harry Roque. O ano nangyari ngayon? Sa tingin nyo ba napaganda ba yung sitwasyon ng tatay nyo? Di ba hindi? Sa tingin nyo ba napaganda yung estado ni Duterte? Hindi. Ano, ginamit lang kayo nila Buday, ginamit lang kayo nila Maharlika, ginamit lang kayo nila Harry Roque dyan sa Netherlands, mga kababayan ko, para magrally o ano nangyari. Mas lalong napapahamak yung tatay nyo. Oh. Ngayon, nakikita ngayon sa mga taga-Netherlands, magpupuputak kayo. Di ba? Magpupuputak kayo, mag-iingay kayo dyan. Ngayon, ano nangyari? Ano nangyari? Mga kababayan ko, mas lalong napapahamak yung tatay nyo. Di ba? Imbis na mapabuti sa kaso, wala mangyayari. Puro kayo rally, rally, rally. Walang magagawa yung rally ninyo. Tandaan nyo, ang meron, manalangin kayo. Di ba? Kakarally nyo ng kakarally. Ngayon, hindi kayo kinakatigan ng korte. Saan kayo makakita, mga kababayan ko? Yung parte ng Netherlands, ginawa nyo Duterte Garden.
Di ba mga kababayan? Ginawa nilang Duterte Garden. Paano matutuwa yung mga taga-Netherlands yan, yung gobyerno? Eh yung forest doon, mga kababayan ko, ginawa niyo Duterte Forest. <laughs> Mga kababayan ko. Tapos yung plaza doon, ginawa niyo Duterte Plaza. Mga kababayan. <laughs> Di ba mga kapatid? Yung basurahan doon, Duterte Trash Can. Oo, di ba? <laughs> Mga kababayan ko, putya, inangkin nyo na yung buong Netherlands. <laughs> Paano kayo kakatigan ng korte, mga kababayan ko? Kung ganyan ang ginagawa nyo. Pati ba naman yung restaurant, Duterte Restaurant sa tabi ng ano, ICC. Di ba ano ba? Niloloko nyo yung ano, niloloko nyo yung ICC eh. Magkakaproblema at magkakaproblema talaga kayo mga kababayan ko. Ngayon, ang gagawin na lang ninyo, mga kapatid, ang gagawin na lang ninyo, makinig kayo sa akin ha. Makinig kayo. Ha, makinig kayo sa akin. Makinig kayo sa akin. Kasi importante to eh. Importanteng importante to, mga kababayan ko. Ha? Importanteng importante to, mga kababayan ko. Mga kababayan ko. Isa ka makita Duterte Forest. Di ba? O ngayon, mga kababayan ko, kinatigan ba kayo ng Netherlands? Hindi. Mas lalo napapahamak yung tatay nyo. Mas lalo napapahamak yung pambato ninyo. Mas lalo napapahamak, mga kababayan ko, yung inyong poon. Di ba? Mga kababayan? Mas lalo napapahamak. So magrally pa kayo na magrally dyan. Pero I'm just kidding aside, mga kababayan ko. Hindi talaga nila makukuha yung pulso ng mayorya ng ICC dahil yung dalawa ang gustong mangyari, panagutin si Duterte. Hanapan ng bigat na butas, mga kababayan ko. What I mean is hanapan ng mas mabigat na ebidensya, which is the evidence, mga kababayan ko, ng paglilitis kay Digong, mga kababayan, is yung, makinig kayo, yung bigat ng ginawa niya dito sa Pilipinas, mga kababayan ko.
Diyan siya walang laban. Diyan siya tumba. Ngayon, mga kababayan ko, grabe yung mangyayari sa kanya for the past September. I think September. Kasi, ano eh, walang bansang gustong tumanggap sa kanya eh. Yes, mga kababayan ko, walang bansang gustong tumanggap kay Duterte. Walang bansang gustong magkalinga kay Digong. Walang bansang gustong yakapin siya. Wala talagang bansa. Ayaw. Ayaw, mga kapatid. Even Australian government, sinuka sila. Kasi bakit? Natatakot ang Australian government, magkakalat lang yan daw doon mga yon. Magpupuputak lang daw yan doon mga yon. So ngayon, hindi ginawa. Pinabayaan sila. Ayaw. Kaya tingnan niyo mga susunod na mangyayari, mga kababayan ko. By September, mga kababayan ko, boom. Even China, hindi siya tinanggap. Di ba? Pwede naman siya maglimipat sa China, mga kababayan ko. Andun na siya eh. Hindi siya tinanggap, mga kababayan. Sinuka rin siya. That is the biggest mistake of the former president. Nakakaawa. Pero mas naaawa ako sa mga taong pinapatay nila. Sabi ng ibang tao, nakakaawa si Digong kasi ganyan-ganyan, nakakaawa si Digong. Naawa ba kayo dun sa ano? Sa mga taong nawalan buhay? 31,177. Naawa ba kayo dun? Kung naawa kayo dun, wow. Mga kababayan. Grabe yun. Pag naawa pa kayo Duterte, mas nakakaawa yung mga pamilya nun. Alam mo sa totoo lang, pwede nga lang ibala sa Iran to, ibala na sana yan eh. Sabi ni Tita Emily Sipagan, false idolatry ang ginagawa ng mga DDS, nagmumukhang silang kawawa. Correct. Correct, Tita Emily Sipagan. Si Doktora Emily Sipagan is here. Maraming salamat, Doktora. From Massachusetts. Yun yung ginagawa nila, Tita eh. Dinudoktrinahan nila ng mas si Duterte ay tama, si Duterte ay ganito, si Duterte ay ganyan. Di ba? Ano ang tinatawag nila, ang tawag ko dun, Tita, is cult eh. Kulto. Malaki buloy. Kinukulto ni dating ng mga Duterte supporter, yung mga ay ng mga Duterte yung mga supporter nila doon para magmukhang solid, mga kababayan ko. Aminin natin, ang mga OFW, sabik makakita ng mga kababayan natin na artista yan. Ito, aminin ito ha. Aminin ito. Sa mga, sabik makakita ng mga artista yan, mga politician, na sikat na politician, mga matunog sa social media. Aminin natin ang mga Pilipino sa ibang bansa, sabik na sabik makita yan. Yan ang sinasamantala ng mga Duterte.
Mga kababayan ko. Pag nakita mo sila Sara Duterte, ay, kahit BBM ka, ay, siya pa, Vice President Sara Duterte! O, tapos, masasama ka na doon, pakikinggan mo sila, ah, ganun pala, magdu-Duterte na rin ako, di ba? Ganyan mga galawan. Alam na, alam, alam, alam na, alam namin yan eh. Mga kababayan ko, sa Hong Kong nga lang, eh, maka-DDS yung kaharap ko eh. O, tano nakita kami, galit na galit sa akin yun. Oh, biyahe ni ko, eh. Magkaibigan tayo eh. Di ba? Napunta ako ng China, mga kababayan ko. Kasama ko sila Boss Mike. DDS yung nakaharap namin. Uy, biyahe ni ko, Boss Mike. Ganyan, ganyan. Oh, napapanood ko kayo. Pero DDS yun na. Tignan nyo, mga kababayan ko. Nagbago yung trato nung nakita kami. Mga kababayan ko. Diba? Kaya tuwan-tuwa ako dun sa ano. Alam mo, meron pa nga ako nakasalubong sa MTR eh. Pagtayo namin nila Boss Mike, oh, iilag siya sa amin eh. Kasi basher namin pala sa Hong Kong eh. Si ano, si Lin Wei. Si Lin Wei, nakalimutan ko pa nga, hindi na pumapasok sa akin. Si Lin Wei, nagulat siyang ganun sa akin. Nakilala ko siya eh. Sabi niya, hindi pare, joke lang yun. Magkaibigan tayo do. Pero alam mo naman, ganyan-ganyan. Nagbabago. Kumbaga na-excite sila pag nakikita tayo. Ganun din yung sinasamantala ng mga DDS. For example, Harry Roque matunog sa Pilipinas. Natural, magpapaawa yan doon. Plus awa, mga kababayan ko, plus publicity, tapos yung trust, mga kababayan ko, kukunin niya yung trust ng mga DDS para makapag-generate siya ng awa para sa mga Duterte. Sa makatuwid, mga kababayan ko, inisyador, mga kababayan ko, at organisador, mga kababayan. <laughs> Kaya mga kababayan, abangan na lang natin ang susunod na mangyayari sa September kay Duterte. Ang malinaw ngayon, mga kababayan ko, bigo ang kampo nilang ipatanggal yung mga judges na maghuhusga at hahatol kay Digong, mga kababayan. Okay? Huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel dahil nakaabot ka sa punto na to, mga kapatid. Alright?